Sorry, Precious.
Diyan mo pa, be.
Part 2! Part 2 na to ha. Part 2 na to. Part 2 na to ha. Ate, channel na lang natin to.
Wala ka naman YouTube channel.
Okay lang.
Oh!
Deserve.
Hindi ko sa mga electric fan. Napakabanis dito, Beshi.
Ah!
Tayo.
Wish.
Ang birthday na yan ha.
Ah, pwede, pwede.
Beshi, naikot yan, Beshi.
Ha?
Beshi, naikot yan.
No, diga, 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 diga.
Parang ano?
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 Patok!
Salaw.
Guys, where is the ano ba? Yung squishy, squishy.
Na kay kuya.
Oo. Ano?
Si Pre.
Guys, yung sipi ko.
Hati-hati
Di ko alam.
Yung sipi ko.
Nasa kwarto ata.
Nabuslog si Marce.
Oo nga. Ano baga? Nakalagay yung mga unan, tapos umupo siya?
<laughs> Hindi, ano, oo nga, upo sana. Tapos biglang nabuslog. Sayang, hindi mo na-videohan. <laughs> Hindi mo na-videohan.
Pauleen, amuyin mo ang kilikili ko.
<laughs>